Palagi ko siyang iniisip at sobrang sakit. Sinisisi ko yung sarili ko na sana kung hindi ako nagpa-apekto sa mga sinasabi nila, na nayayakap na sana namin siya at nahahalikan. Ang dami kong sana. Nagkakilala kami sa trabaho at naging kami. Mabait siya, tahimik lang at wala akong problema sa kanya. Hanggang sa nagsama na kami sa isang kwarto kasi yun yung gusto niya. Dahil gusto na rin niyang magkaroon ng anak. thirty-one na kasi siya at ako naman ay twenty-one. Isang gabi hindi ko alam kung bakit galit na galit ako sa kanya at doon ako natulog sa sarili kong kwarto. May sarili rin kasi akong kwarto pero dahil nga nagtabi kami, doon ako natulog sa kanya. Na bago naman kami nagsama ay nagpaalam kami sa amo namin. Na pumayag din naman yung amo ko kasi kukuha rin naman daw sila ng isang katulong na ibibigay yung kwartong na bakante. That time hindi pa dumadating yung bagong kasambahay kaya naman natulugan ko muna ng gabing na hindi ko talaga alam kung bakit ako galit na galit noon sa kanya. Pinuntahan niya ako ng gabing yon sa kwarto at ang sabi ko sa kanya, doon na muna ako matutulog. Sinuyo niya ako kahit hindi naman niya alam kung bakit ako nagagalit. Pinagtabuyan ko siya at ang sabi ko sa kanya, matulog na siya kasi may trabaho pa kami kinabukasan. Hanggang sa four A M ng umagang yun ay nagduduwal ako at doon ko naisipang mag-P T. Na naalala ko na hindi pa pala ako nagkaka-period that time. Pagka-P T ko, bumungad sa akin ng dalawang line. Sobrang saya ko noon pero hindi ko pa yun sinabi agad sa kanya na ang plano ko pagkatapos pa ng trabaho namin. Pagkatanghalian ay niyaya niya akong kumain at kasabay namin kumain yung amo namin. Nung nakain na kami, doon napansin ng amo ko na parang daw sobrang saya ko. Nag-smile lang ako noon at pagkatapos namin kumain ay hinugasan ko na agad ang pinggan. And after nun ay bumalik na agad kami ng trabaho at nagre-repack kami ng tinapay at ang partner ko naman ay nagro-roll. Mga bandang alas dos ng hapon, nag-open yung katrabaho namin na ex ng partner ko. Tahimik lang ako noon, nakikinig lang at ang dami nilang sinasabi about sa kanila noon na kinaiinis ko ng sobra. Umabot din kasi ng apat na taon ng relasyon nila at naghiwalay sila dahil nag-cheat yung babae. Hindi ko alam kung bakit ako umiyak noon na dati naman ay wala lang yun sa akin. Hanggang sa nagpunta ako ng C R at dun ako nag-iiyak. Hindi ko pinansin yung partner ko noon at dun ulit ako natulog sa dati kong kwarto. Iyak ako ng iyak noon na hindi ko alam kung bakit nasasaktan ako ng sobra. Bandang one A M na noon at nagising ako dahil parang naiihi ako at pumunta naman agad ako ng C R. At pagkaupo ko, bumuhos na yung dugo. Kinuha ko yung dugo na bilog at alam ko na baby ko yon. Iyak na ako ng iyak na wala akong nagawa at sinabi ko yun sa partner ko na nakunan ako. At nung kinuwento ko yun sa kanya, hingi siya ng hingi ng sorry sa akin. Iyak ako ng iyak noon na hanggang ngayon ay iniiyak ko pa. Na kung hindi siya nalaglag ay magtu two months na sana siya at nayayakap at nahahalkan na sana namin siya. Hindi ko na alam yung gagawin ko kasi palagi kong umiiyak. Na kapag naalala kong lahat, palagi kong iniisip na ang sakit sobra. Sisi ko yung sarili ko dahil kung hindi lang siguro ako nagpa-apekto. Sa lahat ng mga sinasabi nila, sana nandito pa yung baby ko. Nakikita ko na sana siya at nahahalikan. Ang dami kong sana. Sa ngayon ay lumipat na ako ng trabaho at ang partner ko naman ay nandun pa rin. Hindi rin naman kalayuan ang tinatrabahuhan namin at nagkikita pa rin naman kami pag walang trabaho. Sana Mami Lel mapansin mo ko at pasensya na kung medyo magulo yung sulat ko. Letter sender, Karina.
Huwag mong dagdagan yung pasakit mo, Mima. Huwag mong isisi sa'yo. Bata ka pa, alam ko na bibigyan ka pa ni Lord, promise. Alam ko na iba yung umalis sa darating at nakita mo man yun or hindi, iba pa rin yung sakit pag anak. And hoping soonest paunti-unti ma-overcome mo. Alam ko luma na to, but everything happens for a reason. Tulungan mo rin yung sarili mo, libangin mo yung sarili mo. Na if ever dumating ulit, magdobleng ingat ka na. Be careful next time. Tayo kasing mga babae, iba-iba sa pagdadala. May mga babae na while buntis mas malakas, mas tumatapang. Na yung iba kabaligtaran na konting bagay iniiyak, mas matampuhin, mas mahina. Na yung mood swing kasi ng isang buntis nagbabago-bago in one snap. Mahirap i-control yung emotion kaya importanteng nasasabi mo na ilalabas mo. Iwasang magkimkim ng sama ng loob kasi kayo ng anak mo yung maghahati doon. Na kung anong nararamdaman mo, daman-dama rin yun ng anak mo kasi nga iisa kayo. Eh, hindi naman kasi tayo nagdadalang tae, nagdadalang tao ka. Na karamihan sa mga hindi nakakagets ay sasabihin nagiinarte lang. Pero kasi may hormonal imbalance tayong mga babae. Dobleng topak before and after period. Siyam na buwang tinutoyo kapag buntis. Then after manganak, postpartum namang tinatawag. Pero sa tunay, yun ngang hindi buntis, malma pa dyan, diba? Taas ang kamay. Yung buntis pa kaya, yung nanganak pa kaya. Ika nga, mahiwaga ang katawan nating mga babae. Kaya huwag niyong sinasabing tinotoyo lang kami.